Anong gusto mong sabihin kay ate?
Ano po, tayo na po siya.
Love-love mo ba si tita?
Opo.
Nakakadurog naman ang puso si ate. May mga gamit ka na sa school?
Ano pa po?
Oo. Gusto mo bang bili tayo mga gamit sa school?
Ano po?
Gaya ng ano yung gusto mong bilhin natin?
Ano po?
Mga notebook. O tsaka ano?
Lapis po.
Ulit ate. 1, 2, 3.
Ikaw ang pipil ang aking nadarama. Machinita girl, machinita girl. Tapos na po.
Ang bilis naman. Yay! So, anong gusto mong sabihin kay tita?
Sana po makatayo na po siya.
Love-love mo ba si tita?
Opo.
Oh, naiyak pa yata. Anong gusto mong sabihin kay ate?
Ano po, tayo na po siya.
Oh. Love-love mo ba si tita?
Opo.
Magaling ka ba sa school?
Hindi po masyado.
Naka-enroll ka ba ngayon?
Opo.
May mga gamit ka na sa school?
Ano pa po?
Oo. Gusto mo bang bili tayo mga gamit sa school?
Opo.
Gaya ng ano yung gusto mong bilhin natin?
Ano po?
Mga notebook. O tsaka ano?
Lapis po.
Lapis. Tsaka ano yung bag? Gusto mo bang bag?
Ano po?
Sige, sabihin mo lahat mga gusto mong bilhin ko.
Yan lang po, tsaka bakaran.
Oh. Nakakadurog naman ang puso si ate. Nasa si mama mo?
Andun po.
Wala pa akong pambili pala ng notebook.
Opo, kasi po apat po silang mag-aaral.
Mm.
Wala pa po akong pambiling gamit po kasi pandemic po. Kapapasok pa lang po ng asawa ko sa trabaho.
Eh, yung sumunod po ba kay ate, ilang taon na?
Kambal po sila, 15. Siya po ang bunso.
Hmm.
Yung panganay ko po, yung isang high school po na grade 12.
Nasaan po ba si mister?
Nagtatrabaho po, may pasok po siya ngayon kasi po, pinag-ano po sila ng mga kanal. Hukay po sila ng mga basura.
Ah, sige ate, ano yung gusto mong sabihin kay papa mo?
Papa, I love you. Kailangan na ako sa school.
Hmm. Itong darating na Pasko, ano yung wish mo ba sana?
Ano po, matayo na po si Tito.
Talagang si tita niya iniisip niya. Gusto mo ba bilhin na tayo ng mga gamit ngayon sa school?
Po.
O tara, bilhin na tayo para may gamit na kayo sa school. Pasadahan ko lang muna tong mga gamit po ng mga bata para mahabol po sa pasukan, no? Wala pa po pala silang gamit. So, yan, kompleto na kami guys. At bibili ho tayo ng mga gamit ng mga bata. Si ate, anong year ka na ate?
12 po.
Si ate, si kuya, si isang ate,
9. Grade, ano ba? Grade 4.
grade 4.
Grade 1 po siya.
Ate Santol? Ay, ano ba? Sabi nila Santol daw, totoo ba yan? Yan, si Ate Santol. Ay, Santal. <laughs> Kanina wala kang ano nasabi about kay mama mo. Ano yung gusto mong sabihin kay mama?
I love you, Mama.
Po kami at napamili na po ni nanay yung mga bags at mga gamit po ng mga bata. At yan, salamat po. Tay, pangalan niyo po?
Arenan.
Si Tatay Reynan, ilang taon po?
37 po.
Kanina nakausap ko si Chantal, wala pa pala ho silang gamit sa school.
Oo nga po eh. Tapos po eh.
Saan po kayo galing yan?
Kauwi lang po sa trabaho po eh.
Ano pong trabaho, tay?
Sa naggawa ng kanal po, pa extra extra minsan. Pag may naglilinis po.
Kanal? Ano po yung mga nagiging extra nyo nung wala pa pong pandemic, tay?
Padjak po.
Patsak. Si nanay po, pangalan nanay?
Maricel po.
Si Nanay Maricel, ilang taon po?
38 na po ako.
Kayo naman nanay, ano po ba yung pinagkakakitaan nyo?
Yung may nagpapatuhog po ng sampagita, nagtutuhog po ako, araw-araw po yun. Tsaka po, 3:00 ng madaling araw po, nakagising na po ako, namimitas na po ako ng sampagita.
Magkano po ang kinikita po ng tagatuhog po ng
Pag malakas ka pong manuhog, 100 piso na pera po. Pero kung po mahina ka, hindi po kayo makikita po ng ganun.
100 lang po sa isang araw?
Opo, kasi po yung 100 na tali, 15 pesos lang po yun ang bayad po ng nagtutuhog. Dati po, namamasukan po ako na nag-alaga ng matanda. Eh, nung pong nagkaroon po ng pandemic, pinahinto po muna ako kasi gawa po na uwian po ako. Eh, baka daw po mamaya makasagap daw po ako ng virus. Pati po yung tatay nila mahawak.
Ano ho kaya yung pwede niyong mabuksang kahit simpleng negosyo na pwede niyong mapagkakitaan?
Gusto ko po sana magtinda ng mga kakanin sa labas. Magluluto po ako ng mga turon, ganun. Mga fishball, mga ganyan po. Kasi po doon sa amin matao paghapon. Yun po sana ang gusto ko, eh, kaso nga po wala rin pong pampuhunan.
Oo.
Eh, siyempre, apat po yung pinag-aaral ko.
Inaasahan niyo po ba 'tong pagkikita natin ngayon, nanay?
Hindi po, ang inaano ko lang po, yung hipag ko lang po sana ang tutulungan. Hindi ko po inaasahan na pati po kami ay masasali. Napakalaking tulong po na binigay niyo sa amin na maibili niyo po yung mga anak ko ng gamit. Kasi nag-uumpisa pa lang po yung asawa ko magtrabaho.
So, Chantal, ayan ang papa mo. Anong gusto mo sabihin kay papa?
Papa, lagi sana ikaw mag-iingat sa trabaho.
Magpakabait ka, no? Tsaka lagi kang magte-thank you kay Lord, no? Sino yung sumunod na anak? Nasaan? Si ate. Dito ka, ate. Oh, ayan. Anong masasabi niyo kay mama at papa?
Mag-iingat sila lagi. Ano, magbago na sila.
Oh! Bakit? Ano ba yon?
Lagi po sila nag-aaway eh.
Oh, yun lang. Si ate, anong gusto sabihin? Ah, sige na. Message mo.
Mama at saka Papa, mahal na mahal ko. Lagi po silang mag-ingat.
Tatay, mabalik ako doon sa sinabi nung isa. Bakit po kayo laging nag-aaway?
Dahil po kay Mama.
Dahil po sa minsan, nagtatalo po kami minsan. Nalalaman may utang, hindi ko alam. Eh, minsan tinatanong ko siya pagalit. Kaya minsan, nag-away kami.
Nanay, sa mag-asawa, dapat po kung ano po yung gagawin po nung isa, eh alam po nung isa. Eh, bakit di nyo sinasabi kay tatay?
Hindi, kasi po alam ko rin pong magagalit po siya. Yung po inuutang ko naman din po, pinakakain ko po sa mga anak ko. Kasi kung minsan po wala pa po siyang sahod, siyempre wala po kami pambili ng ano po sa bahay. Siyempre wala po siya, nasa trabaho. Siyempre ilang isang linggo bago siya umuwi. Siyempre gagawa rin ako ng paraan. Umuutang po ako sa tindahan, mga ganun. Yan po ang kinakagalit niya po sa akin. Pero hindi naman po ako nagbibisyo na ano, basta po inuutang ko lang po yung pinakakain ko lang po sa mga anak ko.
Pero sa mag-asawa, dapat po may nagsusorry kung sino pong nagkakamali. Okay lang po ba?
Po, sorry kung hindi ko nasasabi sa'yo na nangungutang ako na hindi mo alam na nagagalit ka. Pero para rin sa mga anak mo yun, inuutang ko na yun.
Kung uutang man ho kayo, ang importante, nagbabayad ho tayo ng utang, no? At ako naman, kaya po kami nandito, kaparaanan po ng ating Diyos. Ayan, nabili natin yung mga gamit on the spot. Hindi lang po yan yung ibibigay ko. So, siyempre ayaw ko naman na mga gamit lang sa school ang maibigay ko. Gusto ko matulungan ko rin yung mama at papa nyo sa pang-araw-araw na panggastusin nyo, no? At ito, nanay, ay sana masimulan yung gusto nyong kabuhayan nyo, no?
Opo.
At ito po, ang pinadala po ni Tita Irma Marina, 7,258. Sa inyo ko na lang po ibibigay, no?
Opo. Maraming maraming salamat po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 300. Yan.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong. Hindi po namin ito inaasahan. Hindi po namin talaga ito inaasahan. Ang alam ko lang po yung ipag ko lang po ang bibigyan. Hindi ko alam na pati po kami matutulungan.
Buti na lang nakausap ko si Chantal. Gusto ko lang marinig yung message mo bilang asawa kay nanay.
Kahit gaano na nag-aaway tayo lagi, alam ko naman yun na kaya minsan nagkakamali rin ako. Yun lang, mahal na mahal kita, ng mga anak ko.
Si nanay naman.
Simpleng trabaho lang yung trabaho ko. Itataguid ko sila.
Oo, tama. Kahit anong trabaho pa yan, kahit Poso Negro pa yan, basta marangal tatay, no?
Opo, kahit ano. Marangal lang. Opo.
Nagpapasalamat din po ako sa kanya kasi kahit anong trabaho din po niya pinapasok po niya, basta po meron lang maibigay sa amin na pera. Kahit po magkalkal na kung ano po dyan. Mahal na mahal ko po siya. Sana po wag lang po siya magkasakit. Pare-parehas po kami sana. Mahaba po buhay namin. Para po sa mga anak namin, makapagtapos po sana mga anak ko ng pag-aaral.
Nanay, tanong ko lang, kailan yung huling kiss ni tatay sa'yo?
Araw-araw na po nagkikiss ng pag po pumapasok sa trabaho.
Oh, ganun din po ako sa asawa ko. Pwede po bang makita ko yon?
Oh. Message sa dalawang anak niyo, kuya.
Sana din dalawang anak ko, mag-aral kayo mabuti. Huwag muna kayo mag-boyfriend-boyfriend, nandyan lang yan. Tulungan nyo kami ng mama nyo pag napagtapos na yun, para guminawa naman buhay natin. Yan lang po.
Oh, anong mapapangako niyo kay Papa at Mama?
Tutuparin ko lahat po yung future ko para sa kanilang dalawa.
Si ate kahit seryoso, parang hindi seryoso sa ribbon niya sa ano eh. <laughs> Si panganay, ito yung gusto kong marinig yung ano.
Tutuparin ko po lahat ng pangarap ko. Iahon ko po sila sa hirap.
Ano, pag sa mag-asawa po, kailangan po kung ano po yung problema ng isa, kailangan alam din po ng isa magdamayan, maging tapat, at saka wag pong gagawa ng kung anumang bisyo na ikasisira ng pamilya. Kailangan magmahalan.
Tama.
Wag mag-away, tsaka wag nakakalimot sa Panginoon.
At tatay.
Huwag po pa yung mga anak. Maging gabayan sila habang lumalaki para hindi sila makon sa ibang bisyo o anumang kapamakan po.
So yan guys, so sana kahit papano napaabot namin yung maagang pamasko namin sa inyo, no? At nagustuhan nyo ba yung mga napamili ni Mama sa inyo?
Opo.
Okay.
Sobrang saya po. Nagpapasalamat kami ng sobra-sobra.
So guys, no, maraming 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 salamat po sa inyo pong wala pong sawang pagpapaabot ng pagmamahal sa mga kababayan po natin at wala pong mapaglagyan sa aking puso ang inyo pong pinapaabot na pagmamahal sa ating pong mga kababayan. Maghari po sa ating mga puso guys ang kababaan po ng loob at pagmamahal sa ating kapwa. At muli guys, pagpalain po kayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.